Dasal muna tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, nandito kami sa harapan, nandito kami po lahat sa harapan ninyo ngayon. Sana po itong pagkain na nandito sa aming harapan ay magpapaano sa aming katawan lahat, magpapaalis din po sa mga sakit. Sana po ang tatlong ano, nag, nagdiriwang ng anniversary namin ngayon, na si Palin, si Dal de la Cruz, at si Kisses Kahulugan. Sana po next
Good morning, good morning, good morning mga brother. At dahil wedding anniversary namin ngayon, tatlo. Tatlo kami wedding anniversary kasi tatlo kami sabay kinasal. Kaya magluluto-luto sila. Kaya tara, tara, tara. Magbablog tayo sa kanilang mga pagluluto. O, kung ano-ano yung mga niluluto nila. Kaya tara, samahan niyo ako. Wala muna tayong biyahe ngayon. Tsaka wala muna tayong ano, road signs. Iba naman. Okay, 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 okay. So, uh, tutok sa vlog ko. At maraming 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 salamat sa inyo.
Ano yan, te?
Biko.
Biko ba yan? Latik pa lang yan. <laughs>
Ay, latik pala. <laughs> Latik ng biko. <laughs>
Yan.
Para, sarap yan.
O, di ba? Bakit ka nagluto niyan?
Mm, siyempre, anniversary namin tatlo eh. <laughs> Anniversary.
Ang ano naman ng ano,
Wow.
Okay.
<laughs>
kasama man ito.
Oh. Yan mo na.
Dapat sasabihin mo rin, te, oh, ganito pag gumawa kayo ng biko, ganon. Ganon.
Ganito pag gumawa ng biko, nakangiti.
Yan.
<laughs> Ayan.
Wow, pati.
Mm. Kailangan pag nagluluto, nakangiti. Tapos may kasamang pagmamahal.
Yan.
Parang pag-ibig lang yan. <laughs>
Hindi wow.
Ayan na nga, sumagot na nga siya, ay di wow.
Ayan o. Oh, sana all. Yan. Tama ang tutong.
Ba't kasama ang tutong?
Kasi sayang eh.
Para sobra yung latik mo, te.
Ha? Tama lang yan kasi medyo may ano yung ano eh.
Ayan na, mga brother, at mas nauna pang naluto yung biko.
I gave my child
Ayan.
Charan! At yan, luto na ang ating biko mga brother. Luto na siya. Kaya isang menu na naman tayo. Pupunta tayo sa ano ba yun? <laughs> Salad. Salad na lato.
Si Eric, hindi kayo ay...
Kaway kayo.
Happy anniversary, Vilma!
Yan, mga ganyang mga greetings. Na ayos na ayos yan. <laughs> Sabi mo, shout out. Shout out.
Shout out na, Vilma!
Shout out sa may ano, may anniversary.
Iyaw-iyaw na!
Dapat nakaganito eh. Aboy, batiin mo na yung pinakamamahal mong palalab. Makikita ka nito. Si Bayot lang yung nag-greet.
Vilma! Happy birthday!
<laughs>
Sense, sense.
Tituloy.
Nakakasama kayo ng ano loob ah. Si Vilma lang palagi binabati nyo.
<laughs>
Hindi kayo kainaan mo.
Si Bayot niya yung starring dito yun. Kaway kawayot. Abati ka ulit yun.
Happy anniversary! Vilma Laro!
Pare.
Happy birthday!
<laughs>
Sila walang awa sa kulang.
Hi.
Yan.
Hi sa mga ano.
Hi guys.
Ay, sa mga viewers.
Hi sa mga viewers, sa mga ano dyan.
Ay, mga lord.
Mahilig sa mga talong. <laughs> Talong na masustansya. Dali ka, ano ba yung talong?
Pampadilat ng mata.
Pampa, tirik ng mata.
Ang kalabasa, pampalinaw ng mata.
Pag yung Lord yung mata, di ko nakikita yung ibon sa tuktok ng bukid.
Daw.
Hindi ko maintindihan din.
Ilamos yung kalabasa. Yung, yung ibon sa bukid, di ko makikita.
Isa sa mga sikreto sa pagluluto ay Ang kamayin. Kasi ganito yun, oh.
Oo, kasi boy love, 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 love,
Ganito. Oo, kamay. Ito yung nagpapasarap sa pagluluto. Hindi mo na kailangan ng anong, uh, ano ba yun?
boy love love ito.
Magic sarap, wala. Ito lang,
Oo.
Kasi nadidiri ako kay Boy Love.
kamay. Ito, oh.
Tama yun kasi mahirap kaya magluto pag gamit mo yung paa.
Ayan.
O, batiin mo na sa Ate Vilma, bit. Batiin mo na. Ano
<laughs> Sampalin kita dyan. Eh, laro nga, nagagalit na. <laughs>
Happy anniversary, Pangulam!
Tignan mo.
Talagang pinaghandaan pa nyo talaga ang anniversary nyo kay mga tiguang na kayo.
Eh, first anniversary nga daw eh.
Ay, first anniversary ba yan?
Ano ka ba? Mag three years na to.
Pag three years na yan eh.
Oo.
Tagal na yan eh.
Ngayon lang nagkaano.
Oh, na, di ba nakadalawa pa?
Oh, shout out ka muna.
Shout out sa kay ano, pare din. <laughs>
Bayot!
Ano? Balik na agad. Halo sa salad.
Ayan.
Ano, ano ba ito? Sibuyas, kamatis, luya. At, ay, wala yan. Yung bawang. <laughs> Mamaya yan sa kanin yan. Mamaya ako na siya titimplahan. Hiwa muna ako ng pangsahog.
At ito yung magiging sahog niya. Sili, uh, luya, sibuyas, kamatis. Ano pa to? Yun. Gagawing salad.
Ilalim yung ano para hindi ano.
Ano yung ginagawa mo, te?
Ah, ano to? Ano ba tawag nito? Ano tawag nito? Seaweeds ba to? Gusto man ni sa Bisaya. Ito yung gagawing salad. Mamaya, ano siya, lalagyan siya ng mainit na tubig. Yun ang pangbandi dito. Bago ilagay yung mga panghalo.
Kumain ka na kaya?
Manig salad nga gusto. Diba?
Ano yan? Salad na Christmas tree?
Oo. Christmas tree na salad. Oh. Diba? <laughs>
Bakit may bagong? Saan naman yan?
Dito.
Ah.
Partner. May itlog maalat pa. Buksan mo itlog maalat din. Bim, buksan mo yung itlog mo, maalat.
Lagay mo dito.
Oh, bawal.
Wala naman yan, wala.
Parking mo doon, parking.
Parating mo lang doon.
Ayan na siya mga brother, tapos na. Ready to eat na yan mga brother. Ready to eat na. Bagong ligo na si Bayot. Ayan, si Bayot.
Ay, happy anniversary, pre.
Ito po yung may isa, isang uh, may anniversary. Shout, shout, shout out ka muna, shout out ka muna.
Yan ang pinaka...
Hi!
<laughs> Hindi nagsha-shout out yung may mga anniversary ah. Nakita kasi si
Mamaya na daw si nanay. Dasal muna tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, nandito kami sa harapan, nandito kami po lahat sa harapan ninyo ngayon. Sana po itong pagkain na nandito sa aming harapan ay magpapaano sa aming katawan lahat. Magpapaalis din po sa mga sakit. Sana po ang tatlong ano, nag, nagdiriwang ng anniversary namin ngayon, na si Palin, si Dal de la Cruz, at si Kis Kahulugan. Sana po next. Eh, kita mga army kita.
Ay! Dapat sinabi mong nagkuha ka dyan kaya magpa-cute ako ng subo.
Sarap ba?
Sarap sinabi.
Ah! Paplastar.